Alright mga kachika, so narito na tayo sa home screen ng aking cellphone. So tatandaan nyo lang na yung may mga dati ng account sa Google ay pwede nang mag-direct sa YouTube apps para makagawa ng sarili nilang YouTube channel. Pero sa mga wala pang Google accounts, kailangan muna nating makagawa ng sarili nating Google accounts. So tara, gawin na natin. So first is, i-click natin yung Google. At pag na-click natin ay makikita natin yung menu icon sa bandang taas, yung may parang tao, i-click natin. At makikita natin kung meron tayong mga Google accounts na nagawa na. So since gagawa tayo ng panibagong account, i-click natin yung Add Another Account. So pag nandyan na, kung meron na kayong Google accounts, i-enter nyo na lang yung email or your phone number. Pero sa mga wala pa, i-click natin yung Create Account. Okay, so may pagpipilian kayo dyan. Piliin natin yung for my personal use. Tapos, i-enter natin yung pangalan ng channel na gusto natin. So, halimbawa, i-enter natin yung Kachika TV. Then, optional naman yung last name, so okay na yan. I-click natin yung next. Enter your birthday and gender. And then, gender, of course, female kung babae and male kung lalaki. So, ilalagay ko is female. So, merong lalabas dyan na pwede nyong pagpilian kung gusto nyo. Kung gusto nyo naman gumawa ng panibagong Gmail address, okay naman. I-click nyo lang yung create your own Gmail address. So, dahil okay na sa akin yung kachikatv124@gmail.com, yung number 1, i-click ko na siya. And then, next. Tapos, i-enter nyo yung password. I-review nyo lang kung tama ba yung spelling. And then, pag okay na, i-click nyo yung next. Okay, save password to Google. Never or save. Wag muna siguro ngayon, never. And then, click next.
Alright. So, basahin nyo yung privacy and terms. Kung tinatamad naman kayo, okay lang. I-click nyo na lang yung I agree. Alright. So, nakagawa na tayo ng panibagong Google account. Ngayon, ang susunod na gagawin natin ay balik tayo sa ating home screen. And then, i-click natin yung mismong YouTube apps. Alright, so tingnan natin yung Kachika TV na ginawa natin kanina. Alright, narito siya sa pinakababa. I-click natin yan. And then, pag na-click nyo na, punta naman kayo ulit dun sa menu sa baba, yung U, and then i-click nyo yan. Tapos, i-click natin yung Create a Channel. Alright, so nariyan na. Kung gusto nyo palitan yung pangalan ng inyong channel, i-click nyo lang yung parang lapis and then i-edit nyo lang siya. Pwedeng maglagay rin kayo ng picture. So dahil wala pa akong picture, i-click na natin yung Create Channel. Alright, so channel created. Ngayon, kung gusto nyong tingnan, i-click nyo lang ulit yung menu sa baba, yung U. Okay, tapos i-click natin yung View Channel. So, eto na yung ating bagong gawang channel, Kachika TV. Alright, so kung gusto nyo mag-upload na ng mga content, ay pwede na kayong gumawa ng inyong content. Tapos, i-click nyo lang itong create. So, pwede kayong pumili kung create a shorts ba, upload a video, kung gusto nyo mag-live. Pero sa live, kailangan naka 1,000 subscribers na kayo. Alright, so pwede na kayong gumawa ng inyong channel. Good luck sa ating mga future YouTuber.